Luluto po tayo ng tinapa. Ayan po, mga kananay, ulam namin. Ito rin yung daing na galunggong. Ayan po. Yan po ang aming ulam. Ayan po mga kananay, nilagay na natin. Ang ganito po. Ano ba yan? Ang tatlong tinapa ulit. Anim na tinapa yun. Ang binili ko, anim na tinapa. Kaya ngayon, ayan po. Baliktarin na natin mga kananay ang ating tinapa. Yan, malulusog po yan. Malulusog po yung tinapa. Ayan. Ito naman ang aming kamatis. Ayan, masasarap mga kananay. Ayan, kahit simpleng ulam, masustansya po yan. Mga kananay, ayan po ang aming ulam. Ayan po, maraming salamat sa panunod. God bless always. Ingat lagi sa biyahe, mga kananay. Simpleng ulam. Masustansya po yan. Ayan po, mga kananay. Lagyan na po natin asin. Ayan, di ba? Simpleng ulam lang po yan.
Hanin. Hanin Lola.
Ayan po.
Hanin Lola.
Ayan, opo, opo.
Hanin.
Opo. Maraming salamat po sa panonood.
Hanin.
God bless always. Ingat lagi sa biyahe, mga kananay. Tara, kain na.
Ana.